Magandang magandang araw pong muli sa inyong lahat. Kayo po ay nakikinig, nanonood sa Tunay na Tao TV. Usapang kanto, pero totoo. Andito po tayo sa segment natin ngayon na kung meron kang sikreto na gusto mo nang ikwento, ang kaso nahihiya ka pa. Huwag kang mag-alala, andito lang ako. I-PM mo lang ako. Ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Habang nagkakape, ating pakinggan ang bagong letter sender. Ayun nga po pala, kung paano po makapag-send ng letter. Just PM me dito sa TikTok and then I will give you my Facebook account. And then, yeah, kung tiwala ka sa akin na mapapangalagaan or ano ba to? <laughs> Mananatiling lihim ang iyong pagkatao, PM mo lang ako. Kukwento natin ang iyong nakaraan or ang iyong sikreto dito sa Lihim na Liham. And just to mention, yes, I am waiting for another letter sender para for next week. Ayan. Ano, ulitin ko po, yung ating Lihim na Liham, hulaan natin kung may alak din ba dito sa magiging istorya natin. Kasi to tell you honestly guys, pag sinend po sa akin, mapapansin nyo na uutal-utal ako. I don't read it at all. I never read yung mga lihim na liham sa akin. Kasi po, mas gusto ko, sabay-sabay tayo. Ayan, sabay-sabay tayo makakapakinig ng ating lihim. Ayan. Ang kaibahan lang nito, ako nagbabasa, kayo nakikinig lang. <laughs> Kaya naman, pwede kayong maghanda ng inyong tissue at lotion. <laughs> Kung ano man ang inyong ginagamit. And then, makinig po kayong maigi kasi po at the end of the message or the letter, I will ask you ano yung masasabi niyong opinion, ano yung masasabi niyo na kung ano man yung masasabi niyo base doon sa ating letter sender. And of course, lesson learned. Ayan, lihim na liham na may lesson learned, di ba? And then, bago tayo magsimula, please, please share the live if you want some other people na, ayan, kasi ako personally, nagugustuhan ko po yung ating lihim na liham kahit nga kaibigan natin na <laughs> si Lotion at Medyas sa akin. <laughs> Mag-ingat ka sa pagmamaneho. <laughs> Parang bike lang, pare, 100 ah. <laughs> Ang lakas ng tawa ko. Imagine niyo po, naghabol na habang, no, di ba, makakatulong. Kaya nga sabi ko, pakishare din sa iba nating mga, iba niyong kakilala or iba niyong kaibigan na nandito sa TikTok. Malay niyo, makatulong tayo dun sa kanilang pangunguli. <laughs> Dahil si Lloyd, isa sa mga kaibigan ko yan dito sa TikTok, na alam ko, naiibsan yung pangungulila <laughs> niya kapag lihim na liham na. <laughs> Imagine niyo. <laughs> Si Phil, hindi po yan habang nagda-drive. Nagpa-park po yan. <laughs> Talaga po nga parada yan kasi meron siya storage sa likod. <laughs> Meron siya storage sa likod ng truck niya. So, meron siyang maliit na higaan <laughs> doon. Doon po siya nakikinig ng ating lihim na liham. Ayan. <laughs> So, simulan na po natin ang ating lihim na liham. Ready na ba kayo? <laughs> Ayan. Dear Papa L. Siguro madaming beses mo na nadinig ang YOLO at umay ka na sa iba't ibang interpretasyon ng mga tao sa YOLO. YOLO, you only live once. Kung tama ako. Ayan. Dati may napanood akong pelikula na namatay ang bida. Pero gumawa siya ng listahan ng mga gusto niyang gawin bago siya tuluyang itumba ng sakit niya. Napaisip ako at gumawa din ako ng iba't ibang listahan ko. Meron tungkol sa pamilya, meron sa mga kaibigan, meron sa mga taong di ko pa nakikilala, at syempre, sa kalibugan. Dahil L na L ito stands for lihim na liham, sa kalibugan muna tayo. Ano ba ang nasa bucket list ko? At alin ba mga nagawa ko na? Handa na ba kayo sa rated L? <laughs> I like this letter sender. <laughs> Ayun, tuloy natin. Number 1, tent. T-E-N-T. Niyaya ako sa isang event na tent pitching or hammocks ang gagawing tulugan. Rasta-rasta event yun. Dahil di naman ako immersed sa rastahan, nanibago ako. Pero yung mga kasama ko ay mga sanay naman sila kaya naging okay ang lahat. Todo silbi ang mga boys, syempre, at talagang nakakakilig. Nung tulugan na, kanya-kanya na syempre. Sa tent kami ni JM natulog. Syempre dalawa lang kami. Napaka-ready niya sa mga ganap. May wipes, tissue, At water na dala. Nung tulog na ang mga nasa paligid, syempre, sumimple na kami ng hubaran. Di pwede mag-ingay kasi madidinig kami. Walang ibang posisyon kundi patagilid. At baka magkasyado pa pag ibang posisyon ang ginawa namin. Bawal umungol, pwedeng masarapan pero bawal mag-ingay. Kaya kahit sarap na sarap na ang keps ko sa pagbayo niya, tahimik lang ako. Pero umuungol. Ayan. Number 2, beach. Muntik lang ma-achieve. Oo, landian at oral sex lang ang naganap dyan. Kasi biglang pumasok pinsan ni DJ sa kwarto. Medyo nakakainis kasi bitin talaga. Ipapasok na lang talaga kasi. Tapos maya-maya naglatag kami sa buhanginan. Pero andun yung fear na baka malagyan ng buhangin ang maselang bahaghari kaya di natuloy ang binabalak namin. Number 3, Lakeside. Actually, ilang lakes na ang napuntahan ko. Magkakaiba ng kasama every time na may pinupuntahan or napupuntahan. Ang pinakatumatak sa akin ay si Joseph. Kababata siya ng kumpare ko. Single siya at nakakatuwa personality. Yung kumpare ko ay kasama misis niya. At yung accommodation namin ay 2 rooms na walang choice kundi mag-share-share. So sa makatuwid, kami ni Joseph ang naiwang magka-share sa bed. And yes, dahil sukdulan ng kalibugan namin at dahil nakainom, yes, nakapagparaos kami at nasundan pa ng 2 gabi. Number 4, Falls. Ilang falls na ang narating ko din kahit hindi ko naman hilig ang hiking. Hanggang Mindanao ay umabot ang waterfall chasing naming magkakaibigan. Isang local na pumayag mag-guide sa amin ang umagaw ng atensyon ko. Matangkad, makisig, Pinoy na Pinoy ang kulay na medyo singkitin. Kung ang iba ay laglag panty, ako naman ay laglag lahat. Hubad kung hubad. Napansin ko malinis ang kuko, maayos manamit, hindi amoy araw, maganda rubber shoes. Inisip ko, anong trip nito? O baka mahal singilin. Pero mga ka-L, di siya naningil. Ayun nga lang, puri ko pala ang kapalit. Tatanggi pa ba ako, eh napakayami niya. May mga kubo-kubo na nasa grounds. Nagrent na lang kami imbis na mag-tent at parang uulan din kasi. Dahil pagod na ako at nakapag-alak na, umuna na akong natulog.
Naalimpungatan na lang ako na may nanghahalik na at humihimas sa akin. Nung nakilala ko kung sino, hinayaan ko na siya na hubaran ako at tuluyang angkinin. Kaso di ko na talaga maalala ang pangalan or palayaw niya. <clears throat> Excuse me. Number 5. Number 5, farm. Wala pa akong karanasan sa farm. Pero baka naman mga kael. Ang sarap siguro sa bayan ng pagtilaok ng mga manok. Magpapatuka pa naman, ano to? Magpapatuka naman ako sa lalaki makakasama ko. <laughs> Number 6, men in uniform. Dalawang pulis at isang army na kasalamuha ko. Yung isang pulis ang nagbigay sa akin ng kakaibang karanasan sa kama. Mick ang palayaw niya. Huwag na natin sabihin buong name niya dahil kagagaling lang niya sa isang mission sa malayo. Oo, sabik na sabik siya at grabe ang lakas ng katawan sa pakikipagsagupa. Grabe ang bilis niya, nahubad lahat ng saplot ko, nabuhat ako at halos ihagis ako sa kama sa sobrang kasabikan. Magdamag ang naging sagupaan namin. Parang namaga ang keps ko dahil gamit na gamit. Para ako nabugbog sa sakit ng katawan ko. Kahit tulog ay nakahawak sa suso o sa keps ko si pulis. Certified yummy siya. Number 7. Inom muna tayong kape. <laughs> Ayan. Number 7. Sa terrace. Exciting. Pwedeng mahuli or baka may makakuha ng video. Pero pag nandun na kayo sa ganong sitwasyon, ay imposible na mapigilan. Paharap kami sa terrace at nasa likuran ko siya. Nakakapit ako sa balister ng terrace habang nakabukaka. Di pwede maghubad ng tuluyan at dapat patay ang ilaw. Si Kev ang adventurist talaga. Ako medyo mahiyain kasi ako. Thank you sa hat. Maraming salamat. <laughs> Pero dahil sa kapangahasan at kapusukan niya, nadala na ako sa init niya. Matapos niya lamasin at supsupin ang mga suso ko at laplapin ng wagas, dumating sa puntong nilaro at dinukit ang maselang bahaghari ko. At sa dulo ay tuluyan na niyang pinasok ito. Number 8. Open Cottage. Akalain ko bang magaganap sa isang open cottage, overlooking site ito? At may iba pa din naman nakapunta doon dahil Kakilala ko ito. Kayo na bahala mag-isip kung saan lugar yung mga may kilalang overlooking. Antipolo? Yun lang naisip ko ah. Ayan. Nagkataong kakaunti lang ang tao noon at magkahiwalay naman. Seaman ang jowawis ko noon at 8 buwan bago nakauwi. Mga kael, nasa sasakyan pa lang kami ay ramdam ko na ang gigil niya. Ito, unang pagkikita namin pagkababa niya ng barko. Kaya alam nyo na, after naming kumain ay nagkwentuhan muna kami. Maya-maya ay nilalambing niya na ako. Binulungan ako na matigas na ang alaga niya. Hinawi lang namin ang palda ko at panty. Sabay sumimple akong umupo sa kandungan niya. Nagparaos kami doon at halos magkapasa-pasa braso ko sa higpit ng kapit niya sa akin at sa gigil. Pagkatapos doon, dumiretso na kami sa hotel para mas maibsan ng init, libog at pananabik sa isa't isa. Number 9. Kotse. Sa kotse. Wala din. Mamalasin daw kasi ang auto pag nagtalik doon. Pero sinubukan ko na mag-BJ habang nagda-drive ang jowawis ko that time. Nag-umpisa yan sa pahipo-hipo niya habang nagda-drive. Finger licking good niya din ako at para ibalik sa kanya ang sarap, nilabas ko ang ari niya at isinubo hanggang labasan. Buti na lang di kami na-aksidente sa kapangahasan namin. Number 10, threesome. Ito ay isang isipin na di ko kayang gawin. Ngunit minsan ay sumasagi sa isip ko na ang sarap siguro na dalawang lalaki ang sabay na sumusubsob sa suso ko. Or isa ay kinakain ng maselang bahaghari ko habang kalaplapan ko ang isa pa at nilalaro ang suso ko. May nagyaya dati pero nakaramdam ako ng takot. Kaya di ko pa siya nagagawa talaga. Or tipong isang tropahan ang kalaro ko. Or tipong isang tropahan ang kalaro ko. Number 11. Sana habang nanonood kayo, habang nakikinig, isinusulat nyo yung bucket list na nagawa niya at hindi niya pa nagawa. And then later on, may itatanong ako sa inyo. Ayan. Number 11. Pool. Pool table. Tama ba? O swimming pool.
Oh, pool table. Yeah, pool table. Billiards. Yan. Ang hirap naman kasi sa pool unless dalawa lang talaga kayong nandoon. Walang CCTV at walang makikialam. Ayan, di ko pa yan nagagawa. Sa mga nandito na nakaranas na sa pool, kamusta ang experience? Okay ba siya? Sa hot tub ko lang nasubukan pero hindi pa sa swimming pool. At di ko pa din nasubukan sa pool table. Baka kasi may magtanong, na share ko lang. Ayan, sa pool and pool table, swimming pool, wala pa po siya experience. Number 12, lababo. Countertop or mesa. Parang ang sarap ihain ang sarili for lunch or dinner. Pag breakfast kasi, masarap in bed. 13. Clubhouse. Naipit kami sa traffic that time at nag-shortcut kami sa isang subdivision. Naiihi na kami pareho at nadaan namin ang isang clubhouse. Bukas ang CR noon at umihi kami pareho. Dahil walang tao or guardian na nasa paligid, di ko alam kung ano ang nasa isip ni JM at biglang ibinaba ang leggings ko at panty. Quickie lang naman ang naganap at pagkarating sa bahay ay dumalawa pa kami. Number 14. Sa office. Mumul lang ang nangyari dito. Pero walang tusukang naganap. Sa fire exit nangyari. Ang tinignan muna naming mabuti if may CCTV ba o wala sa pwesto na yon. Sakto wala. Laplapan, lamasan, at hipuan lang ang naganap. Number 15. Bodybuilder. Hindi ko pa nasusubukan sa professional bodybuilder. Curious lang naman ako dyan. Pero may nagiging jowawis ako na mahilig magbuhat at nag-uumpisa noon sa bodybuilding. Number 16. Athlete. Masarap ang basketball player. Pero paliguin mo muna pagkatapos ng game bago lantakan. Gusto ko yung hindi mabilis mapagod at magaling mag-dribble at shoot. Gusto ko yung halos buhatin ka na at isalya kung saan-saan para lang masibak ako na malala. Si San ay 6'4" at maganda ang pangangatawan. Siya yung kahit pawis na pawis na ay mabango pa din, gwapo pa din kahit kakatapos lang maglaro. Tuwing may laro siya, ay sinasamahan ko siya para may taga-cheer. Pagkatapos ng laro, ugali ng team niya na kumain bago mag-uwian. Minsan, di na kami sumama At sumibat na kami papunta sa motel or sa bahay nila. Nakukulangan daw siya sa bola kaya suso ko daw ang lalaruin niya. At pagigilingin ako sa ibabaw niya habang nilalamog niya ang katawan ko. 17. Nerd. Di ko na to ulitin. Promise. Boring. Di marunong. Ilang pagbayo pa lang ay nilalabasan na. Pass. 18. Boss. Di ako tumatalo ng direct boss or direktang katim ko. Businessman naman may nakarelasyon ako at nakalandian. So boss ng ibang tao. Ang pinakamasarap ay si Chad. Isang construction contractor siya at may construction supplies din na taga-norte. Yabang na yabang ako sa kanya nung una. Pero nag-iba ang tingin ko sa kanya makatapos ng ilang events na nagkikita kami. Kasal siya. Pero matagal na sila di nagsasama kaya buhay binata. Sa isang binyagan ay kinuha kaming ninong at ninang sa isang table. Kami pinaupo at magkatabi pa. Ramdam ko na inaalalayan niya ako at ang sarap ng kwentuhan namin. Nung uwian na, nakiusap siya sa akin na sa kanya na lang ako sumabay at para daw makapagkape pa. Nakainom kasi kami at mahihirapan daw siya mag-drive ng malayo. Inabot kami ng 3:00 ng kwentuhan. Ang saya kasi di namin inakalang magkiklik kami. At dahil inumaga na at di pa rin naman niya kaya mag-drive ng malayo, nag-check-in kami as magkumpare and kumare. Siyempre, nadarang din kami sa apoy. At oo, may nangyari din. Medyo nahirapan lang kami dahil sa alak sa dugo namin. Hapon na kami nakalabas ng motel at sinulit namin ang oras na magkasama kami. Minayat maya niya ang pagkain sa talaba ko. At gigil na gigil lagi sa tuwing magtatalik kami. Tumagal kami ng mahigit isang taon pero 2 beses sa isang buwan lang nagkakasama. Number 19. Celebrity. Di naman masyadong sikat ito, pero sumali siya sa isang singing contest sa TV. Isang malaking franchise. Isa akong malaking tagahanga. Lagi ko siya binoboto. Madalas kami nagkakasalubong pero laging wala akong dalang phone para makapagpa-picture man lang. Hanggang isang araw ay formally inintroduce kami ng isang common friend namin. Naging madalas din kami magkasama or magkita matapos noon.
Di ko siya naging jowawis, pero naging fubu naman kami. Fubu is like F-body. Ayan. Dahil sa isang barangay kami nakatira. Madalas kami tumakas papunta sa bahay ng isa't isa. Basta nakaramdam ng libog, nagagawan namin ng paraan yan. Sa mga unang buwan namin ay halos inaraw-araw namin ang pagtatalik. Lahat na ata ng posisyon ay dinanas ko sa lalaking yon. Pero pinakagusto ko ay pag dinodogi niya ako. Ang hard niya kasi, grabing lakas bumayo. Parang kulang na lang, masungkit ng ari niya pati puso ko. Karinyo brutal baga. Gusto niya pag wild. Gusto niya pag wild na wild na ako. Number 20. Girl. Sa isang inuman, may inimbita ang pinsan ko ng mga college friends niya. All girls kami. Walang lalaki muna. At sa kondo niya kasi kami iinom at matutulog. Tabi kami ni Sheena. Natulog sa sala. Sa carpet na lang kami nahiga at nanguha na lang ng throw pillows. Maliit kasi ang sopa. Mahirap magkasya kaya sa carpet na lang. Maganda si Sheena. Mahaba ang buhok na kinulot ang dulo. Chubby siya pero makurba ang katawan. Morena siya na makinis ang balat. Yumakap siya sa akin nung nakahiga na kami. Maya-maya ay hinahalikan na niya ako. Bay pala siya. Ang lambot ng labi niya at ang bango niya. Nagustuhan ko na din ang ginagawa niya at hinawakan na niya ang suso ko. Maya-maya ay inilabas niya ang isang suso ko at marahang sinupsop. Mga kael, masarap pala ang G2G. Alam niya kung saan nahawakan. Alam niya kung paano hawakan at paano hahalik sa kapwa babae. Di lang kami nagkainan ng kabibe. Di ko din alam kung kaya ko. Magdamag na laplapan, dukitan at lamasan ang ginawa namin. Muntik nang maging kami. Kaya lang, magkalayo talaga lugar namin. Di ko din alam kung ready ba ako sa ganong relasyon. Ang paglalandi ay maaaring masama sa paningin ng iba. Sa iba, ayos lang. Madalas inililihim dahil baka mahusgahan ng mga malilinis na nilalang. Meron pang iba sa bucket list ko. Meron pa bang iba sa bucket list ko na di na lang naisama sa dami?
Basta tandaan nyo, lalo na sa mga kababaihan, protektahan lagi ang inyong sarili. Magdala ng kapote, iwas buntis, at iwas din sa sakit. Landi responsibly lagi. Pag gusto nyo ng full details ng alinman sa nasa bucket list ko, request nyo lang kay Papa L. Hanggang sa muli, Papa L. Ayan. <laughs> Salamat, salamat, salamat. Na-enjoy ko kasi it's a different, iba yung naging atake niya din sa ating lihim na liham. Pero ang galing, 20 items yung kanyang list. Ayan, yung kanya, <laughs> grabe. Ayan. So, eto ngayon, ang tanong ko, nakinig ba ang lahat? Nakinig ba kayo mabuti? <laughs> Ayan. So, sino sa inyo ang nakagawa na ng 20 na bucket list na ito? <laughs> Ayan. Mag-send ng rose or <laughs> oy, salamat pala doon sa nag-gift kanina. Maraming maraming salamat. Ayan, mukhang nagkapustahan pa kayo. <laughs> Ayos na ilaw. <laughs> No, ako napaisip tuloy ako ha. Opinion nyo muna, opinion nyo sa kanya. Hindi, wala siya. <laughs> Wala siya libog sa katawan. <laughs> Doon po sa mga hindi nakapanood ng buo, hindi nakapakinig ng buong kwento or lihim na liham, you can always check our YouTube channel, Tunay na Tao TV, and our Facebook channel, Tunay na Tao Facebook. And then you can watch there, you can watch the full video ng ating lihim na liham. Ayun. Yun yung lesson learned natin ngayong araw na to, guys. Para sa akin ha. Bago ako kayo muna. Ano yung lesson learned nyo? Kung meron man, or ano yung opinion ninyo? <laughs> Bakit hindi ba kayo makapag-type? <laughs> Malagkit siguro yung kamay nyo, no? <laughs> Oh, yeah, sa mga kalalakihan naman. Madulas siguro yung kamay kaya. <laughs> Maglalangis masyado yung cellphone. <laughs> But anyways, hindi ko na <laughs> hintayin yung mga komento nyo. Dahil naka isang oras mahigit na yung ating lihim na liham. Yes, that's our lihim na liham for today. Maraming maraming salamat sa pakikinig at sa pagtambay. Sana next magkaroon pa tayo. Kung halimbawa man na meron ka sikreto na gusto mo nang ikwento pero nahihiya ka, huwag kang mag-alala, andito lang ako. Isang DM lang ang katapat ko. Ako magkukwento dito sa Lihim na Liham.